Kids Stories PH.
Ang mahiwagang singsing ni Elena. Isang maliit na bayan, may isang batang babae na ang pangalan ay Elena. Mahilig siyang mangarap at naniniwala na mayroong kabutihan at mahiwagang bagay sa mundo. Isang araw, habang naglilinis sa ilalim ng lumang puno sa kanilang bakuran, nakakita si Elena ng isang kakaibang singsing na may makintab na bato. Nang suotin niya ito, biglang nagliwanag ang buong paligid at naramdaman niyang may isang mahina, ngunit makapangyarihang tinig na nagsabi, "Elena, ang singsing na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang tuparin ang iyong mga pangarap. Ngunit kailangan mong gamitin ito ng may kabutihan." Sa una, natuwa si Elena. Nais niyang gamitin ang singsing upang makamit ang kanyang mga pangarap, tulad ng pagiging isang mahusay na mang-aawit o isang magaling na artist. Ngunit naisip niya na baka mas maganda kung gagamitin niya ito upang makatulong sa iba. Isang araw, may isang batang nahihirapan sa pag-aaral dahil hindi siya makapag-aral ng maayos. Nais ni Elena na makatulong, kaya't ginamit niya ang singsing upang bigyan ang batang iyon ng isang mahiwagang lapis na makakapagsulat ng mga salitang hindi na nauulit. Ang batang ay natuwa at naging masigasig sa pag-aaral. Sa susunod na araw, may isang matandang lalaki na nawalan ng bahay dahil sa isang malaking baha. Gamit ang singsing, nagkaroon si Elena ng kapangyarihang magdala ng isang mahiwagang bahay na gawa sa matibay na kahoy at bato para sa matanda. Sa bawat pagtulong niya, nare-realize ni Elena na ang tunay na kapangyarihan ay nasa puso niya, ang pagiging mabuti, mapagbigay, at mapagmalasakit. Sa huli, nagpasalamat si Elena sa singsing at sinabi, "Salamat sa iyong tulong, ngunit natutunan ko na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kabutihan at pagmamalasakit sa iba." Lumipas ang panahon, naging isang inspirasyon si Elena sa kanilang baryo dahil sa kanyang kabutihan. Nalaman niya na ang tunay na magic ay nasa puso ng isang taong may mabuting hangarin. Ang aral ng kwento natin ngayon ay ang tunay na kapangyarihan ay nasa kabutihan, pagmamahal, at pagtulong sa kapwa.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga kwento.